Mo kukok. O doon naman, dito naman. Dito, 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 dito. Dito. Na, matusik ka. Dito, dito. Hmm, kabibihis ko lang galing sa bahay at uh, nagpatuka ako doon sa baba. At dito na yung mga alaga natin mga idol. Kasama ko yung apo. Oh, huwag i-ganon. Ilapit mo, ibaba mo, ibaba mo. Ganon mo. Ganon ang paglagay. Oh. Oh, sayang ang pagkain, oh. Mm. Mm. Ano ba yan? Paano makain yan? Iwala is. Ayan yung mga inahin natin.
Baba, baba, wano kakang.
Ano na na, tama na.
Ito.
Bima. Ah. Doon, doon. Doon. Wala na, bibi ma.
Baka jaya
Horse. No, bibi ma. The oh, kokok. The bibi ma is no.
Eh, ikaw ko baba.
Ah. Ito kami idol eh, nagbibihis ako doon sa ano, nakatulog ako kaunti.
Baba, toto.
Balik na naman ako dito. Ito yung ano natin dito mga idol, may isa pa tayong naglilimlim. Saka ah, nag-iitlog pa na pato. Pakita ko sa inyo mga idol ha. Ayan yung isang pato natin naglilimlim.
Baba, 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 baba,
Hmm. Ayan, oh, may nag-iitlog pa.
Baba, we, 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 to egg.
Na?
We, to egg.
Oh, more, more egg.
At egg. Kuku.
Oh, kukok.
Ito the baby. Baba, baba, the baby, kuku.
Where's the baby mo? The baby mo is eat some grass.
We, the, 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 the,
Ito yung mga saging natin. Ito wala na to siya. Pinalaki natin. Tapos putulin doon para ipakain sa mga alaga natin.
Oh, cucu.
Ah, yung mga bubuhay natin nga mga ano, yung magagandang saging na.
Oh, cucu. Baba, baba, we, we. Baba, baba, we.
Oo. Ang gandang tingnan ng mga alaga natin dito. Pag lumaki na itong mga sisiyo natin na uh, mga pato.
Baba, cucu. Baba.
Napakarami nito. Ayan yung ano nila. Dito lang, ah, di sila magsawa sa pagkain. Kahit eh, kaunti lang ang ibigay natin. Dati magpakain ako eh, tatlong kilo sa umaga, dalawang kilo sa hapon. Ngayon eh, naka, naka-budget na tayo kaunti.
Ayan. Ayan yung mga manok natin puti oh. Yung anak ng Black Australorp at saka Dekalb Brown. Ayan yung dalawang Black Australorp nating nanay at saka yung isa nandito. Anak na to siya.
Inana.